Inyo yung mais guys. Yan guys, oh. Yan, tingnan niyo. Yan, pakita ko sa inyo. Guys, ito na pala yung mais ko guys. Yan oh. Ito na yung mais ko. Yan. So malaki na sila. Yan oh. Kailangan na nila ng ano, abono or fertilizer. Ayan, kailangan na nila yan. So dito din ako dumaan pag nakamotor ako, dito ako dadaan. Yan oh, sa taas dyan. So malaki na yung mais. So, ano, pero kailangan pa ng ano, ulitin, kailangan mag ano, ulit ng spray para mawala yung mga damo. Ayan. Yan. Yun yung ano, solo-solo kong ginawa dito sa bukid. Ito yung daanan dito. Pag ano. Yan. Diyan ako sa mangga ng ano, sa ilalim. Yan. Mga ano na sila guys, malaki na. So siguro pagkatapos nito guys, mag-abono wala na. Relax na. I-abono lang yung kailangan dito. Pagkatapos wala na. Yan. So need na natin mag-uwi. Yan. Punta doon. Sa kabila. Dito, pati pa dito. Ayan yung buhay, ano, buhay magsasaka. So yan. Ayan talaga yung ano, pag wala akong ginagawa doon sa baba guys, so dito ako nagpunta sa ano, dito ako nagpunta sa bukid. Tinitingnan ko yung mais. So yan, malaki na sila. Dito. Yan guys, maraming salamat sa iyong suporta sa ating video. Sana po huwag ninyong i-skip yung ating mga ads. Yan, maraming salamat po. Thank you for watching.